May mga Kristiyanong iniisip na dapat suportahan ng Israel sa gera nito laban sa Hamas. May ilan naman na hindi sang-ayon sa ginawang marahas na opensiba nito laban sa teroristang grupo. So ano nga ba ang dapat maging posisyon ng isang mananampalataya sa kaguluhang ito? Isa lang ba itong political issue o isa itong showdown sa pagitan ng Diyos ng Israel at ang Diyos ng mga Muslim? Yan po ang titingnan natin ngayon dito sa Sunday Extended. Ang kaguluhang nangyayari po sa Middle East ngayon ay nakatanggap ng iba't ibang reaksyon. May mga pabor sa Israel, yung iba naman po ay nagpoprotesta laban sa kanila at ipinagpapalagay na pakana ng Israel ang lahat ng ito. Yung iba naman po ay nakikisimpatya dun sa mga naipit ng gera, yung mga inosente. May mga nakikimarites lang para may maikwento sa kaibigan. At yung iba naman po wala talagang pakialam at masaya na na dun sa lugar nila walang ganong gera. Hindi ko po sinasabing alam ko ang motibo at mga ginawa talaga ng magkabilang panig. Ang pag-uusapan po natin ay kung saan ba lulugar ang isang mananampalataya sa usaping ito. Pero bago po natin pag-usapan yan, kilalanin po muna natin ang mga sangkot sa gulong ito. Sino ang Hamas? Ito po ay isang Palestinian group na nagsimula noong 2007. Ang Hamas ay acronym na ang ibig sabihin ay Islamic Resistance Movement. At gusto po ng grupong ito na wasakin ang Israel at palitan ng Islamic State. Suportado po sila ng bansang Iran dahil gusto rin ng bansang yan na burahin ang Israel sa mapa. Sa kabilang banda, itinuturing naman po ng US, ng UK, Israel, kasama ng iba pang mga bansa na isa itong teroristang grupo. Sino naman ang Israel? Ang Israel po na kilala natin ngayon ay sinasabing nabuo noong 1948 matapos po itong mapagkasunduan dun sa United Nations Assembly. At isa po ang bansa natin, ang Pilipinas, sa 33 countries na bumotong pabor sa Israel. Para sa ilan, hindi na daw po ito ang ancient Israel dahil theocratic daw ang government ng ancient Israel. Totoo po ba ito? Well, masasabi po natin may mga pagkakaiba sila, pero meron din silang mga pagkakaparehas. Pero mas magandang tingnan po natin ang development or decline nila. Gaya po ng mababasa natin sa Bible, sa Old Testament, sa simula, ang Diyos lang ang hari nila. Pero hindi po nagtagal ay humingi din sila ng tao na maghahari sa kanila, gaya ng mga bansang nakapaligid sa kanila. So sa isang panahon, totoong nagkaroon po sila ng theocratic government, pero hindi nagtagal napalitan din po yan ng monarchy.
Bago pa man mangyari ang pagpapalit nila ng gobyerno, binalaan na po sila ng Diyos na may sumpa sa hindi nila pagsunod sa Kanya. Kasama po dyan ang mga salot, pagkatalo sa mga kaaway, at pagiging mga alipin. Maraming sinabi po tungkol dito sa Deuteronomy chapter 28, pero sa chapter 4 pa lang, sinabi na po ng Diyos na ikakalat niya sila sa iba't ibang lugar kung susuway sila sa Kanya. Basahin po natin yung Deuteronomy chapter 4 verse 26 to 27. Maganda po ang sinasabi nito tungkol dito sa warning na ito ng Diyos. Deuteronomy 4 verse 26 to 27, ito po ang sinasabi. Sa araw na ito, itinuturing kong saksi ang langit at lupa laban sa inyo. Kung hindi ninyo ako susundin, hindi kayo magtatagal sa lupain na inyong mamanahin sa kabila ng Jordan. Maninirahan kayo roon sa sandaling panahon lang at pagkatapos ay mamamatay kayong lahat. Verse 27, pangangalatin kayo ng Panginoon sa ibang mga bansa at kaunti lang ang matitira sa inyo roon sa mga bansa kung saan kayo itataboy ng Panginoon. So dumating po ang panahon na humingi sila ng sarili nilang hari. Matapos pong ibigay yang warning na yan, hanggang sa magkaroon sila ng napakagaling na hari, si Haring David. Halos 1,000 taon po yan bago magkatawang tao si Kristo. At sinundan po siya ng napakatalinong hari na si Solomon. At ng iba pang mga hari. May mga mabubuting hari, pero meron din pong mga masasamang hari. Unfortunately, gaya po ng babala ng Diyos sa Deuteronomy na binasa natin kanina, sumuway nga ang Israel. Ang unang ginamit ng Diyos para ipakalat sila ay ang Assyria. Sinundan po ito ng pananakop sa kanila ng Babylonia. And then nagkaroon pa ng ibang pagpapakalat sa kanila sa panahon ng Medo-Persia at ng Greek Empire. Pero matapos po ang mga pananakop na ito, ilang beses na rin silang bumalik sa kanilang lupain sa pangunguna po nila Zerubbabel, Nehemias, Ezra at iba pa. At kung paanong noon pa man ay may opposition na sa pagbabalik nila sa lupain nila, hanggang ngayon ganun pa din. So malinaw po sa kasaysayan na ipapakalat sila ng Diyos at totoong nangyari ang mga ito. Pero hindi po yun nangangahulugan na nawala o nabura na ang pagiging bayan nila. Kaya nga po sa Acts chapter 2 sa New Testament o Bagong Tipan, nung magsalita sa iba't ibang wika ang mga alagad, may mga Hudyo po doon na galing na sa ibang mga lugar o bansa.
Nag-iba ang paraan ng pamumuno sa kanila. Mula sa theocracy, pinamunuan sila ng mga general at mga hukom na sinundan ng mga hari, at pagkatapos ng exiles, pinamahalaan sila ng governors, at sa panahon ng Panginoong Hesus, ang namumuno na po sa kanila ay ang Sanhedrin. So kung ikukumpara natin, ibang-iba na ang ancient Israelites sa mga Hudyo sa panahon pa lang ng Panginoong Hesus. Hindi po natin kailangang paabutin sa panahon natin ngayon para ipakitang may nag-iba. Pero nangangahulugan po ba yon na hindi na sila yung ancient Israelites? Hindi po. Sila pa rin ang bayan ng Diyos dahil sa tipan niya sa mga patriarchs, sila Abraham, Isaac at Jacob. Ang huling pagpapakalat po sa kanila ay nangyari noong AD 70 sa pananakop ng mga Romans. Hindi po sila nawala, kundi gaya ng sinabi ng Diyos, ipapangalat niya sila dahil sa kanilang pagsuway. At noong World War II, 6 na milyong Hudyo po ang ipinapatay ni Hitler. Actually, sa time po na yan, naging bukas ang Pilipinas para sa mga Hudyo na tumakas laban dun sa mga Germans at mga kakampi nila. Matapos po ang World War II noong 1948, kinilala na nga pong bansa ang Israel. At para sa maraming mga mag-aaral ng propesiya, ito po ang katuparan ng Jeremiah 16 verse 15. Pero sa mga panahong wala pa pong United Nations, kinilala ng bayan ng Diyos ang Israel. Actually, hindi naman po kasi kailangan ng pagkilala natin o ng boto natin para maging bansa sila. Dahil sa ayaw at sa gusto po natin, sila ang bayan ng Diyos at hindi niya sila tinatakwil. Ganyan po ang sinabi ni Pablo sa Romans chapter 11 verse 1 to 2. Ito po yung nakasulat. Ang tanong ko ngayon, itinakwil na ba ng Diyos ang mga taong pinili niya? Aba, hindi. Ako mismo ay isang Israelita mula sa lahi ni Abraham at kabilang sa lahi ni Benjamin. Hindi itinakwil ng Diyos ang kanyang mga tao na sa simula pa'y pinili na niya. Malinaw po ang sinabi ni Pablo. At kung natalo man sila sa botohan noong 1948, darating at darating po ang araw na iipunin sila ng Diyos sa ayaw at sa gusto natin. Ang pagiging bansa po ng Israel ay katuparan ng sinabi ng Diyos sa Ezekiel 36 verse 24 to 26. Ito po ang nakasulat. Sapagkat kukunin ko kayo sa iba't ibang bansa at pababalikin ko kayo sa sarili ninyong lupain. Wiwisikan ko kayo ng malinis na tubig nang maging malinis kayo sa lahat ng karumihan ninyo at hindi na kayo sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu, at ang matitigas ninyong puso ay magiging pusong masunurin.
Kung papansinin niyo po yung verse 25 to 26, hindi pa po nangyayari yan. Dahil alam naman po natin na ang bansang Israel ngayon ay hindi pa rin sumasampalataya sa Mesyas na walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Basta ang una pong mangyayari ay marerestore sila sa kanilang lupain at ang susunod ay ang spiritual restoration o regeneration nila kung saan bilang bansa sasampalataya po sila kay Kristo Jesus. Yan din po ang mapapansin natin sa Ezekiel 37, sunod lang po na chapter, kung saan may stages na dadaanan sila bago sila maging buhay ulit. Tandaan niyo po, walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas kundi si Jesus lang. Mababasa po natin yan sa Acts chapter 4 verse 12. Kaya ang kaligtasan po ay mararanasan lang nila kung sasampalataya sila sa Panginoong Jesus. Doon po sa Ezekiel chapter 37, yung Valley of the Dry Bones, pinakita po doon ng Diyos ang mga stages ng pagkabuhay ng Israel. Sabi po ng Diyos sa verse 6, "Bibigyan ko kayo ng mga litid at laman at babalutin ko kayo ng balat. Bibigyan ko kayo ng hininga at mabubuhay kayo, at malalaman ninyong ako ang Panginoon." Ngayon, kung titingnan po natin yung Ezekiel 37 verse 11, mababasa po natin na ang tinutukoy ng mga buto doon ay ang Israel. Ngayon, dapat po bang suportahan o ipanalangin ng mga tagasunod ni Kristo ang Israel sa kasalukuyang kaguluhan? At katuparan na po ba ito ng mga propesiya at malapit na bang dumating ang Panginoon? Para sagutin po ang unang tanong, babalik tayo sa lumang tipan ng Biblia at titingnan natin yung mga kasunduang ginawa ng Diyos sa kanila. Nang tawagin po ng Diyos si Abraham, binigyan niya ito ng pangako. Mababasa po natin ang pangakong yan sa Genesis 12 verse 2 to 3. At ang sabi po doon, "Gagawin kong isang tanyag na bansa ang lahi mo. Pagpapalain kita at magiging tanyag ang iyong pangalan. Sa pamamagitan mo marami ang pagpapalain. Pagpapalain ko ang magmamagandang loob sa iyo, pero isusumpa ko naman ang susumpa sa iyo. Sa pamamagitan mo pagpapalain ko ang lahat ng tao sa mundo." Ngayon, base po dun sa ating binasa, dapat po ba nating pagpalain o sumpain ang Israel? Yung sinabi po ba ng Diyos kay Abraham na pagpapalain ko ang magmamagandang loob sa iyo at isusumpa ko ang susumpa sa iyo ay applicable pa sa Israel o kay Abraham lang at sa mga kagaya niyang sumasampalataya sa Diyos?
Matatandaan pong si Abraham ay nagkaroon ng anak kay Hagar na si Ishmael at 6 po ang anak niya kay Ketura at syempre ang anak po na ipinangako si Isaac. Ang pangako po ng pagpapalang ito ay binanggit din ng Diyos kay Isaac, pero hindi sa iba pang anak ni Abraham. Ang sabi po sa Genesis 26 verses 3 to 4, "Dito ka lang muna manirahan dahil sasamahan kita at pagpapalain. Ibibigay ko sa iyo at sa mga lahi mo ang lahat ng lupaing ito. Tutuparin ko ang ipinangako ko sa iyong amang si Abraham. Pararamihin ko ang mga lahi mo na kasindami ng mga bituin sa langit at ibibigay ko sa kanila ang lahat ng lupaing ito. At sa pamamagitan nila, pagpapalain ko ang lahat ng tao sa mundo." Ngayon, tumigil na po ba itong pangakong ito kay Isaac? Nagkaroon ng kambal na anak si Isaac at Rebeka at pinangalanan silang Esau at Jacob. Ang pagpapala pong ito ay muling ibinigay kay Jacob o Jacob at mababasa natin yan sa Genesis 27 verse 29. Ang sabi po doon, "Naway magpasakop at maglingkod sa iyo ang maraming tao. Naway maghari ka sa mga kamag-anak mo at magpasakop sila sa iyo. Naway ang sumusumpa sa iyo ay susumpain din at ang magpapala sa iyo ay pagpapalain din." Hindi po magtatagal, papangalanan ng Diyos na Israel si Jacob. Si Jacob po ang naging ama ng 12 tribes ng Israel. May patunay po ba tayong makikita sa Biblia na ang blessing na ito ay ibinigay talaga ng Diyos sa bansang Israel? Basahin po natin. Mababasa po yan sa Numbers chapter 24 verse 9 at ito po ang nakasulat. Katulad sila ng mga leon na kapag nakatulog na ay wala nang mangangahas pang gumising sa kanila. Pagpapalain ang mga nagpapala sa kanila at susumpain ang mga sumusumpa sa kanila. Ang blessing po na yan na binasa ko ay galing kay Balaam mula sa Diyos mismo. Yung mga pinagpapala po bang ito ng Diyos ay mga masunurin at tapat sa Diyos? Well, napaka-ideal po siguro para sa ating mga tao, no, na isipin na ang deserving ng blessing na yan ay isang bansa na tapat at masunurin sa Diyos, hindi po ba? Pero sino ba itong pinagpapala ni Balaam? Kung babasahin po natin ang Numbers, dun po sa chapter 11, makikita natin yung pagiging reklamador nila. Namimiss daw nila yung masasarap na pagkain, magagandang damit, tapos nilalait pa nila yung pagkaing tinatawag na mana na binigay ng Diyos sa kanila. Nakalimutan na po nila yung hirap ng pagiging alipin nila sa Egypt.
Tapos sa susunod na chapter, mababasang pinagkampihan po si Moises ng ate at kuya niya. And then sa Numbers chapter 13 to 14, ayaw po nilang pumasok dun sa Promised Land. Tapos sa number 16, nagkudeta yung ilang mga tribal leaders laban kay Moises. And then sa Numbers chapter 22, nagreklamo na naman sila dahil wala daw tubig at pagkain at nagsasawa na sila dun sa bigay ng Diyos sa kanila. Yan po ang klase ng bayan na pinagpapala ng Diyos. Reklamador, rebelde, makasarili, sumusuway sa Diyos. Hindi sila makapaghintay kay Moises at sa Diyos. Totoo pong ang Israel sa mga sandaling ito ay nasa pagsuway laban sa Mesyas. Pero hindi po yan nangangahulugan na itinigil na ng Diyos ang pagturing niya sa kanila bilang piniling bayan. Hindi na po kasi bago ang sitwasyon na ang Israel bilang bayan ay tumalikod sa Diyos. Sa pagtalikod po sa kanila ng Diyos, tinakwil na ba sila ng tuluyan ng Diyos? Hindi po. Totoo pong ang Israel ay nasa pagsuway ngayon, pero nagkakamali po tayo kung sasabihin nating hindi na sila ang piniling bayan dahil lang dito. At kahit na nasa pagsuway sila ngayon bilang isang bansa, meron pa rin pong mga Hudyo na naliligtas hanggang sa mga sandaling ito dahil sumasampalataya sila sa Panginoong Hesus. Gaya po ng sinabi ni Pablo sa Romans 11, nasa partial hardening stage ang mga Hudyo ngayon at darating din po ang panahon ng restoration nila. Ang sabi po sa Galatians 3 verse 8 to 9, noon pa man, sinasabi na sa kasulatan na ituturing ng Diyos na matuwid ang mga hindi Hudyo sa pamamagitan ng pananampalataya nila. At ang magandang balitang ito'y ipinahayag ng Diyos kay Abraham nang sabihin niya, pagpapalain ko ang lahat ng bansa sa pamamagitan mo. Sumampalataya si Abraham sa Diyos at pinagpala siya. Kaya lahat ng sumasampalataya sa Diyos ay pinagpapala rin tulad ni Abraham. So bilang mga tagasunod po ni Kristo, ano po ang dapat nating gawin? Una, dapat po ipanalangin po natin ang lahat ng tao. Ipanalangin po natin yung mga pinuno ng mga bansa. Yan po ang pakiusap ni Pablo sa sulat niya kay Timoteo. Ipanalangin po natin na yung mga gagawin nilang desisyon ay para sa kapayapaan. Tapos ikalawa, kung may injustices man po na ginawa ang Hamas at maging ang Israel, hindi po natin yan dapat suportahan. Hindi po tayo dapat magbulag-bulagan na kahit mali na yung ginagawa, eh suportado pa rin natin ang Israel. Si Haring David po ay piniling hari ng Diyos pero hindi siya kinampihan ng propeta ng Diyos nung mangagaw siya ng asawa ng iba. Kung nasa mali po ang Israel, dapat silang ituwid at hindi panigan. Ganon din po sa Hamas.
And then ikatlo at mas mahalaga kaysa sa mga nauna, ipanalangin po natin ang kaligtasan nila na makilala nila ang prinsipe ng kapayapaan. Yan lang po ang paraan ngayon para tunay na maranasan ng isang tao ang kapayapaan sa buhay sa gitna ng kaguluhan habang hinihintay natin ang pagbabalik ng Panginoong Hesus para maghari dito sa lupa. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pakikinig. Ako po ulit ang inyong Kuya Jem at ito ang Sunday Extended. Kung napagpala po kayo ng pag-aaral na ito at hindi pa kayo nakasubscribe, pakiclick naman po ang subscribe button. Pwede rin po kayo mag-like, mag-comment at mag-share ng video na ito. Malaking tulong po yan para sa channel. Hanggang sa muli, pagpalain po kayo ng Panginoon.